Minamarapat po na ako'y makadalaw ngayon dito upang kumustahin kayo at maghatid ng tulong. Batid ko po na itong nagdaang El Nino, higit sa 3,000 pamilya sa tatlong munisipyo ng Samar at Eastern Samar na nadeklara ng state of calamity at dahil sa paglabis na kanilang pagpinsala sa tagtuyot na dala ng El Nino. Dahil po riyan, narito ang inyong pamahalaan na upang iparamdam ang aming suporta sa inyo na walang pagod na nagsisikap upang matiyak na mayroong pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Kayo po na mga magsasaka at mangingisda, kayo po ay ang tunay na bayani ng ating bansa at nararapat lamang na bigyang pugay at suportahan namin ang inyong sipag at ang inyong galing. Kaya naman po, masaya, masaya kami maihandog lahat po ito upang mapalakas ang inyong hanay at mapabuti ang inyong kabuhayan.